Andito kami sa parang gubat. Lote ng uncle ko yan. So maraming mga buko dito. Asan sila?
Ayun sila.
Yun sila guys.
Paka ng silot.
Yan.
Baka yung magmamayari dito soup.
Yun. Ang galing talaga ng aking insan. No? Yan si Isan Isbug oh.
Ano?
Ay kumuha ng...
Buting na, marasa na sabawin.
Oo.
Wow!
Pagka matamis na yung sabaw, buting na eh.
Uy, uy, mainom ako.
Tamis na, no?
Paano ako?
Oh.
Buting na eh.
Ako din, ako din, ako din.
Akin muna, akin.
Ito.
Ah!
Tumigil.
Ang sarap.
Lasa? No.
Malasa, masarap.
Mabagit dito to eh.
Masarap na yung sabaw, no?
Sige, Evan, sa'yo.
Matamis na.
Masarap, masarap.
Buting na yan,
Kapag ganun, matigas na.
hindi na buko yan. Pagka ganyan, pagka masarap na yung sabaw, ano yan?
Painom, painom.
Ngayon nalasing na ako, pare.
Lasing!
<laughs>
Ta. Bye!
Nag-agawan na po sila sa buko.
Ayan, guys. Nakakalasing.
Nakakalasing yung buko.
<laughs> Hindi, ano lang, video.
Nakalive ka, San? Hindi.
So guys, yan, naglalakad ulit tayo.
Loy, kan itay.
Tayo kasi yung aakyat. Get na! Yan guys. Umakyat na ang aking pinsan. Yan.
Uy, alis tayo dito, insan. Baka tayo mabagsakan ng buko, ba?
Okay, tayo atras.
Ito, makalakala.
Ito, makalakala. Ano?
O sige, magpapalaro ako ha. May premyo.
Kung sino makalakala.
Kung sino makakasalo ng buko, may premyo.
Ganun.
<laughs>
Ano yung 500?
Ayos. <laughs>
500?
Ayun ang aking pinsan nasa taas ng buko. May nuno dun sa gilid oh. Ayun nuno oh, nuno. <laughs> Nuno. Nuno sa... Ay, unggoy pala, hindi nuno. <laughs> Unggoy. Ay, hindi na TS. <laughs> Hindi na TS. Ayan.
Ay, yan ang aming
Ah, nagmemayari ng lupa. <laughs> Ang donya. Ang donya.
may-ari ng lupa naming ninanakaw na buko.
<laughs> Donya Marian.
Nagsunuran din.
Ay, <laughs>
Vlog. Kasunod, ang mga aming mga matatandang ano. Yan, akala nyo hindi marunong mag-vlog si Auntie. Nagpa-vlog yan. Ano ba si Nanay Peng? Ay, siya nagpa-vlog.
Marco!
Nandito na.
Hoy! Tabi! <laughs>
Ay, tabi!
Oh, Evans, Evans, wag muna.
Painom ako.
Nagpapalaro ako.
Oh.
Ang makasalo ng buko may premyo ako. Ayaw, ayaw nila.
Wala na, wala siya na.
Sige nga, tignan mo nga. Nay Maya, okay na ba yan? Buko natin?
Yan.
Okay na yan. Ay, ganyan.
Yan, ganyan.
Ganyan, yan.
Oo, yan. Tama ng dalaga yan.
Buko Madamong balas.
Oo.
Buko ng bakla.
Ay, masarap kapag dalaga.
Bukong virgin. <laughs>
Bukong virgin yan.
Yan, yan, masarap.
Si Taba, wag mo nakakad.
Ha? Oo.
<laughs> Wag kang pumunta muna.
Mag-ano ka, mag-hi ka kay Carlo.
Oh.
Inggit. Pag inggit, pikit.
<laughs> Sabi ba na?
Carla!
Pag nainggit, pikit, di ba ma?
Carla!
Pag nainggit, pikit. Tama. Nautob. Lakas sa kabukarong.
Yeah! Woo!
Tara!
Kala mo talaga ano eh.
Na! Na!
Para sa content, Sam. Oh.
Kala mo di ba kakagayin ng buko?
Ay! Tabi! <laughs>
Hoy!
Yung mga dwarfs. <laughs> 2, 4, 5. Kulang yung dwarfs natin. 6 lang. Yan.
Oh, dahan-dahan.
Oh!
Inom.
Oh, mag-uhugaw ka talaga daw.
Busit. Tatamanon pa ako.
Oo, eh, ano yung dahan-dahan.
Yan.
Wait, wait.
Ay, ka na doon, ha?
Madadapa ako sa pagsuporta ko sa pinsan ko.
<laughs>
Yung lumalakad akong patalikod tapos tatabi. Utin! <laughs> Aray ko.
Dan, dan.
Mahulog! Mahulog yung day!
Tara muna doon.
Mahulog ako sa tulay. Saglit lang, San. Diyan ka muna, huwag kang tatawid. Teka lang.
Andiyan ka na lang.
<laughs> Diyan ka lang.
Nakakahiya doon.
<laughs> Diyan ka lang, San. Woo!
Ilagay mo doon sa...
Parang unggoy na. <laughs> Parang unggoy na ano ah.
Wait lang, San. Ano ba yan?
<laughs> Tama na yung ano, yung ano.
Ano bang pwedeng ano dito?
Yan.
Tali mo sa likod, San. Yan, para kang ano ah. Yung kasal.
<laughs>
<laughs> Ay, ng bayan. Parang ano to ah.
Yan, tama na yan. Yan.
Hanggang dito lang naman. Hanggang doon.
Hindi, hanggang doon, San.
Tama na.
Hanggang doon. Huwag mo tatanggalin.
Tama na yan.
Hindi, <laughs> ano ka naman, hindi. Hanggang doon sa ano, sa puno. Pakita mo kay ano, Tatay Dindi. Ang tsura mo. <laughs> Wag, wag.
Hindi. Mag-ano ka rin.
May kasama kaming ano, ang tawag dito? Ang tawag na minsan sa ano, igorot?
Anay, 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 anay. Alisin mo na yan, Nel.
Ano?
Ito yung ano.
Sombrero.
<laughs> Hindi, ganyan.
Para mas bagay yung ano.
Pwede naman kahit tali.
Hindi, ganyan, ganyan. Yan.
<laughs> Ang tali.
Wala akong tali.
Dapat sinama mo yung mga bata na ganyan sila kayo lahat.
Guys.
Parang nilalagnat tong ano, nakabalot sa dahon. Ariho ang aking pinsan na napulot ko sa bundok. Hubad pa siya.
Nakawala sa Manila Sukaw.
<laughs> Nakawala sa Manila Zoo. <laughs> Hindi ko alam kung napapasuot ko dito. At hindi ako sanay sa damit.
<laughs> Nakuha kami unggoy.
<laughs> Nakuha kami. Sa aming pangunguha ng buko, nakakuha kami ng unggoy. At hindi siya masyadong matapang.
Katawa niya, Auntie Epping.
Hindi, ito ang unggoy na hindi lumalaban, hindi nangangalmot. <laughs> Ito ay ano.
Mana, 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 mana!
Eh, may ano kami.
Mana! <laughs> Nakakuha kami ng unggoy.
May nakuha kami unggoy.
Nakakuha kami ng unggoy. Nakakuha kami ng unggoy.
Saan takbo minsan?
May nakuha kami.
Matapos nga ng pangunguha ng buko at matapos ng aking ginawang kalokohan para magpasaya sa aking mga relatives, ayan guys, kumakain na kami ng mga buko. At syempre yung sabaw, ang napakasarap, grabe. Iba talaga kapag fresh, fresh na kagaya ko. <laughs> Maraming salamat po for watching and sharing this video. Syempre, maraming salamat kung napasaya namin kayo at nag-enjoy kayo. Sorry kung hindi nyo gusto yung ginawa ko. It's up to you. Basta ako, masaya lang kami. At yan nga pala, itutok natin sa aking pinsan na talagang excited sumubo ng buko. Tignan natin siya kung paano siya susubo ng buko. Hala, insan, ano yung tumulo? Laway ba yun o buko? <laughs> Grabe, natawa ako dun, insan, ha. May tumulo. <laughs> Ano, insan? Masarap ba yung tumulo? <laughs> Grabe, insan Mary Ann. Iba ka talaga. Iba ka talagang kumain ng buko. <laughs> Oy, wala na laman yan. Tigilan mo na yan. <laughs> Huwag mo napnapin, marami pang bukong pwedeng kayurin. <laughs> Ang saya-saya lang insan ko, right? O, di ba, ang ganda-ganda niya. Ang tagal kasi namin di nagkikita. Ay, ito pa ang isang sumusubo. Grabe, insan, laki na subo mo, ah. Kasyang-kasya sa bunganga. Siguro pati buong buko pwede mong isubo. <laughs> Ito namang si Rose, tawang-tawa, ah. Eh, may kanan, Rose. Alright, guys, maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Enjoy po and God bless you guys.